Uy, uy! Uy, ano sa tingin ang ginagawa mo? Bakit iniistorbo mo si Sir? Bisita yan dito, no?
Pasensya na. Wala naman ho akong intensyong masama sa amo ninyo.
Sino ka ba?
Ako ang nanay ni Blanca. Binibisita ko lang siya dito. Nung nakita ko kasi yung sir mo, akala ko...
Akala mo? Ano akala mo?
Wala ho. Mali ho ata yung iniisip ko. Sir, pasensya na ho kung nakaistorbo.